So hi guys, maayong gabii eh. Nagabin ta karon. Tungod kay nilaag ta. Didto mi sa among auntie. Didto man niya ni hapon kauban ang akong igtagsa langit-ngit. Igtagsa ug akong iyaan kay amo man siyang giagi si Manang Consor, giagi namo sila sa iyaha. Kan amo siyang gidala didto sa ka Auntie Bilin. Kauban din ako si Inday Gamay, si Inday Chloe, si Inday C. Didto mi na ni hapon. Pagkamot namo didto, relax ginagmay. Nagkuha kog mandarin kay lami kay lang mandarin, tamis kayo, dili batulon. And then after, gihukaran nami kay manihapon na lagi. Kay ang ilang sud naluto na ahead of time pa, sayo pa kaayo kay pagtuo og maadto na lagi, sayo pa, gihulat-hulat na des lang Inday Gamay <laughs> nya kay naawot mi didto hapon naman, alas 4 going to 5 na. So ang sudan medyo namugnaw na in town, pero lami kaayo kay Bisaya mang manok, dihay humba, diha po'y baboy, pero go for the adobong manok ta oy kay lami kaayo. So nangaon nami, busog kaayo, and then nag-wait lang ta, nag-relax relax lang sa tag ginagmay. Dayon kami ni Manang Konsor ni uli rami tungod kay naapay mga buluhaton sayo. Silang Inday Gamay nagpabilin ra ug mga bata kay gabi naman. Lisod man kayo pog mag subay-subay mi ining simento sa kagabhion. Nya now kuan man ni, lamakan man ni. So lisod na mga ligid ta kay tubig ra pa na nilalom. So karon nagkuyog mi ni Manang Konsor. Gihapit na ako sila sa iyaha para nasa kauban si secure si Manang. Then iya kong gipahulam aning portable solar powered lamp. Ooh, portable solar power lamp. Nya. Ako na lang usa nag subay-subay aning simento sa lamakan ug naa ko karon diri sa lumbang. You know what, guys? Sultihan ta mo, the story of this place is a little bit creepy tungod kay daghang mahadlok mo agi dari.
Although ako kami pud sa una, sa gagmay pa mi, kung maabot mi diri, moagi mi diri, gabii na or hapon na, magdalagan gyud mi. I don't know why. We don't know why. Pero hadlok mi diri dapita. Unya karon na nako diri. Wala naman ako gi-feel ang wala man ko gibati kahadlok nga naay abat. Ang akong gibati iron kay mahadlok ko nga mawala siya. Huy! <laughs> Mahadlok ko nga mawala siya sa akong kinabuhi. Tungod kay siya sama sa sugang akong gikupta naghatag og kahayag. Huy! Drama ra kaayo. So naa na ta karon diri sa lamakan ni ng lulot. So hapit na ko madunggo, hapit na ko mahuman og subay aning simento sa lamakan. Medyo layo pang atong lakawon, pero okay ra kay hayag man. The difference, no, kay sa una mahadlok ko maglakaw, mag-travel nga ako lang usa dinhi nga place compare karon nga okay ra, kampante ra ko. Bahalag unsa na kagabi una, basta may kuan ra, may suga ra. Gabi didto ko sa akong iyaan, sa ilang Auntie Bibit, didto ko nangalag, ah, di ba? May term mi diri nga mangalag pag Halloween, November 1, November 2, madumi kay naa man na sila a little nga handaan. Then diha pod silang bray-bray akong mga igtagurha. So bonding na din, no, kay talagsa man sila makaari diri pod sa bukid. Then kaon, busog kaayo. Pag uli na ako, ang akong gamit is cellphone ra kay pwede raman siya i flashlight. Karon hulam lang ko og portable nga solar powered lamp tungod kay akong cellphone ron lubat na siya, 8% lang siya, dili na siya magamit para flashlight. So gabi eh, naglakaw ko, ako ra gyapon usa. So ingon ana na ko ron kaisog, dili na ko mahadlok nga mawala siya. Huy! <laughs> Ingon ana na ko ron ka strong independent man nga okay ra kung mawala siya. Huy! <laughs> So naglakaw gyapon taron, medyo Hapit na ta. Naa na ko diri dapit sa ilang balay ni Tia Lourdes. So, mao ni siya end sa dalan nga magsubay-subay ko sa semento. Karon, galing ako sa patag na sa kuan na gyud mismo. Ana diay. Na yan. So, pila na lang ka steps, maabot na ko sa mua. Actually, thank you, Auntie Bilin, best friend, Manong Tuto, sa accommodation, sa lamiang pagkaon. Shout out Dudong G. Chris, Tata John Rail. No, kay nakalaag po ko dito pero wala sila. Pag uli ni Rick Rick, wa po ko gyud niya, wa ko kaadto, wa ko kabisita, nga dugay na kay ming wala nagkita. Karon lang sad ko nakabisita, nakalaag dito. So, it happens for a reason. No, so hopefully makavisit ko dito balik na silang Rick Rick, Tata General. But at least bonding na din. Dugay na kami mo po nakita ni Rick Rick din. So that's it for tonight's video, ladies and gentlemen. Because hapit na ko maabot. So bye-bye. See you. Ingat, ladies and gentlemen. Thank you.